Namatay pa si Papa, nibiyaan pa jud ko nimo, Ma. Balikan unta mi nimo, Ma. Mingaw na jud ko nimo, Ma ba.
Lang.
Ah.
Nakadumdum pa ka nako?
Oh.
Gaynar man ko nakita sa imuha. May gani kay na nakatudlo sa kuha nga nakadriya, nagunsa man ka dire?
Naghakot og kahoy kay mag-uling ning mama.
Maghakot kag kahoy kay mag-uling sa imong mama.
Mm.
Amo ni imong gi kuan, gipundo-pundo.
Oh.
Imo na nang kaugalingong mama, nagkontak na mo?
Dili liya, ako ra man ang lola, magtawag ra man kog mama.
Aw, imuha ng lola, magtawag ang mama. Haman mong lola karon.
Ay ko ah.
Sige, uban sa tabi. Ta. Gayna ra ka dire nagtapok. Sus, Ginoo, mao jud yung tinapok niyo. Aw, nas nanay. Nay. Mo ni yung tinapok. Mo ni uling ulingon ninyo?
Oo, ulingon.
Nay?
Yan, ulingon lagi na mo ni kay kuan.
Aw.
Ay kay himong kwarta ni pa bugas.
Aw, lagi pod. Kumusta naman ka?
Ira.
Okay ra? Ni, nagkun, nakontak na nimo imong mama?
Ika.
Wala pa nimo nakontak imong mama?
La.
Ah, nay, kaning tinuod na nga gibiyaan ni siyang mama?
Oo, nanabaho lagi niya.
Nya?
Nagminyo naman pud ko no.
Aw, nagbinyo og lain.
Mm.
Ang papa ani?
Wa may mga papa.
Walay mga papa.
Mga, mga anak sa laking kawayan tanan.
Sus, Ginoo taon pod.
Lain-laing amahan.
Diri ra, ingkod na tabi. Kay makig-istorya ko sa inyo, anay.
Hmm.
Ah.
Lain-laing amahan.
Ah.
Diri day.
Okay.
Ko.
Unya, nganong wala man ka na eskwela karon?
Tabangan ako si Lola ya.
Gitabangan nimo si lola nimo?
Oh.
Maayo din nimong apo na iba. Nya, nay pila naman ni katuig gani nibiyaan si ning bata sa iyang mama nay?
Gagmay pa ni, oy.
Gagmay pa? Pila man ni sila ka magsuon gani?
Kamang-kamang pa ni.
Ano kamang-kamang pa?
Oo.
Pila na gani siya ka magsuon?
Tulo, puros, puros kamagwangan.
Puros kinabagwangan di ay?
Oo.
Ginoo ko, dili kibali lahi-lahi og amahan.
Lahi-lahi.
Hala.
May taga-apir, Lingayaw, may taga-Butuan, taga-Leyte ang isa.
Oh. Sus, Diyos ko. Na naghilak na po ng bata, oh. <laughs> Gimingaw na jud kasi imong mama, bebe.
Ah.
Ha? Nya unsa may imong gusto ma unsa may imong panawagan sa imong mama karon be?
Muli lang ta na siya diri ah.
Muli na jud unta na siya imong mama diri ah.
Hmm.
Tahan pod eh. Ah, man papa gyud ayan ni nay.
Sa but, taga-Butuan man papa ani niya, patay na.
Nya. Aw, patay na.
Hmm.
Sus, Ginoo taon eh.
Namatay pa si Papa, nibiyaan pa jud ko nimo, Ma. Balikan unta mi nimo, Ma. Mingaw na jud ko nimo, Ma ba.
Gimingaw na jud kasi imong mama gyud.
Hmm.
Diyos ko. Ikaw na jud nagpadako ani, nay.
Kami, ako ra ginagpakuan ni dako.
Ah, ikaw ra jud nagpadako.
Kamang-kamang palagi ni gipambilin.
Kamang-kamang pa jud gipangbilin.
Hmm.
Nya ang inyong imong panginabuhi nay motabang jud ning bata sa imo, nay, no.
Tabang noon sila tulo.
Ang motabang jud ni sila tulo.
Hmm.
Nya.
Amasa ang ulingon.
Mm.
Kung wa pa eskwela, kung ting eskwela, eskwela sila, di sila katabang.
Mm. Di sila katabang.
Di.
Karon nganong wala man ni eskwela karon?
Sinsa.
Ni absensa kay nitabang sa imo, nay.
Hmm.
Ni absensa ka bebe kay tabang ka sa imong lula.
Oo.
Maayo jud ka nga pagkabata ba. Kaklaro jud bitaw jud nga istorya. Swerte jud kayo ang inahan nga naay anak nga ingon anak pareha sa imuha nga mutabang. Nasayop jud ang imong mama og biya sa imuha. Kay David
Anak-anak lang sir, way, way klaro.
sige rag anak-anak nay way klaro.
Sige palami.
Nya pangbiyaan ra.
Ambiyaan ra.
Ang bata man jud luoy, nay. Di ba?
Oo. Hmm.
Sa pareha ani nga sitwasyon no nga intawon ang bata uhaw sa pagmahal sa ginikanan. Nya karon, nay, balikan ko ning bata, nay, nay kay naay nagpaabot siya nga kwarta. Shout out nay kang sir o kang ma'am, no. Sir, ma'am, shout out sa inyo, ma'am, kamong duha, ma'am. Salamat kay sa inyong gipaabot sa bata, ma'am, sa inyo ang pinaskuhan sa bata. So karon, nay, nakoy ipaabot sa inyo, nay, oh. ten thousand na, nay. Oh. Pang, pang Christmas ni sa kuan ha. Pang kuan ni pinaskuhan ni nila sir ug ma'am para sa aning bata, oh, sa inyo ha.
Hmm. Hmm, salamat, salamat sir.
O nay, oh. Pa, ihatag mo sa imo mama.
Ina, salamat.
Ha? Nya unsa may ika-istorya nimo sa imong mama karon?
Salamat ba?
Ay, nagkikita kami bugas.
Makapalit na mo bugas.
Hmm.
Daghan jud palit og bugas ha. Unsa man inyong ginakaon diri sa matag adlaw nay nay? Ug wala mo'y bugas.
Duma, karlang, saging.
Luma ra. Mm. May. So katong sa mama sa bata no, ah, balika lang yung taon ni ang imong anak ko kay ang imong anak sige jud handom nga balikon nimo siya kay gimingaw ni jud taon siya sa imuha. O di ba? Luoy yung taon ng bata o. Sige, ikaw na lang magpasalamat sa naghatag.
Sir, salamat kayo. Dako na jud kayo ni patabang sa amoa. Ang Ginoo na lang bahala sa inyo.
Nihatag mo na sa imong lola, imong lola ba, imong lola ray bala na. <laughs> Nay, nya mao to, nay ha.
Hmm. Hmm.
Di na ko magdugay, ipadayon imo pagkamaayong apo ha.
Sige, salamat ni sir.
Ha? Eskwela kag tarong para makahuman ka. Ha? Anak ra ha. Sige.
Salamat kuya.
Mm. Kaya pa sabi. Mm. Nay, muna na mi.
Oh, sige.
Sige.